Hello, good afternoon, good evening. So, ka-master dyan, ka-technician, kamusta ka na? Kamusta na yung pag-apply mo? May resulta na ba? Meron ka na bang L O E? So, doon naman sa mga wala pa, ay tiyagain nyo lang mga kamaster, no? Huwag kayong mawala ng pag-asa. Congrats by the way dun sa mga meron na. So, preparahan nyo na. Paghandaan nyo na yung trabaho natin dito sa barko. Madali lang naman. Kaya huwag kayong mag-alala. Kayang-kaya nyo yan. So, doon sa mga nagpaplano pa lang na magtrabaho bilang air conditioning and refrigeration technician dito sa barko, uh, masabi ko lang sa inyo, simulan nyo na ngayon. Dahil maganda talaga ang uh, uh, pagkakataon na may bibigay sa atin, no? Kahit di pala tayo graduate ng maritime, no? Meron tayong pagkakataon makapagtrabaho dito. Sinabi kong simulan nyo na, simulan nyo na mag-asikaso ng papeles nyo. So, simulan nyo sa passport. Sikapin nyo magkaroon ng passport. At pag nagka-passport na kayo, pumunta na kayo sa marina o dun sa website ng marina mismo. At uh, mag, uh, mag uh, fill up ng application nang makakuha kayo ng S R N number. So, yung S R N number, gagamitin yon sa pagtitraining nyo ng SOLAS o yung basic training kasi hahanapin yun sa inyo. And then, after nyo makuha yung inyong uh, SOLAS certificate, maaari nyo na itong pa-C O P. At uh, kasabay nun, pwede na rin kayo mag-apply ng uh, Seaman's Book at saka ng Seaman's I D. Madali lang yon, kaibigan. Madali lang yon. So, simulan mo na yon, ha? Huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Samahan mo na kami dito sa barko. Marami tayong trabaho dito. At marami rin tayong matututunan. Andyan yung ating mga kamaster nakapasi-, nakapaligid sa atin, no? Pwede tayong alalayan. So, lalong-lalo na yung mga kilala nating mga master technician dyan, yung mga veterano natin dyan. So, salamat sa kanila. Sa kaalaman nila na binahagi sa atin, eh, medyo nagkakaroon tayo ng confidence sa trabaho dito sa barko. So, shout out nga pala dyan sa mga uh, kaibigan natin na nagtatrabaho sa ibang barko. No, kilala nyo na kung sino kayo. So, by the way, eto. Meron akong trabaho eh. Siningit ko lang. Kamustahin kayo. Meron akong ice machine dito. So, maglilinis ako ng ice machine. Kasi, ah, uh, S O P to dito sa barko. Meron tayong ice machine dito at ito yung isa sa mga pinakapangunahing kailangan-kailangan dito sa barko. So, kailangan lagi din tong malinis. So, make sure natin na malinis yung ating uh, ice machine.
Hindi lang dahil may inspection, hindi lang dahil uh, part siya ng trabaho natin, kailangan din talaga natin itong linisin kasi kahit kami gumagamit ng yelo pag umiinom, di ba? Umiinom tayo ng tubig, umiinom tayo ng juice. So, kailangan natin ng yelo. So, ayaw natin na yung paggagalingan ng yelo natin ay marumi. So, para hindi tayo magkasakit, ano? Hindi sumakit yung tiyan natin. So, madali lang naman linisin ang mga ice machine dito. Doon sa mga technician na nasa Pinas na galing